Hello guys, magandang umaga. Nandito ngayon ako, panibagong araw at panibagong vlog. At uh, pupunta po tayo ngayon dun sa aking uh, pinag-ariyahan ng bubo. Uh, titignan natin kung may laman na. Panglimang araw ngayon ng uh, May one, two thousand fourteen. So guys, uh, sa mga guys, itong uh, gamit natin palang pang ano, panggahid para makuha yung ano, D I Y na bakal. Sinipit. Saka ito yung P C ko, ah, one hundred fifty meters. Medyo malalim yung ating uh, pinaghulugan ng bubo. Guys, uh, nasa full na yung ating uh, bubo. Fish trap. Yan oh. Grabe, sobrang bigat oh. Palibhasa malakas ang agos at saka may kalakihan tong ano, fish trap natin. Yan, mano-mano kong uh, inaangat. Paandar ng makina para gumaan. Guys, nakuha ko na yung P C, yung ano, lubid ng aking uh, bubo oh. Yan, kuha ko na siya. Ngayon, i-diskartehan natin kung paano may angat to. Yan, ganda ng pagkaka ano oh. Walang kawala talaga. Walang huli yung ating bubo oh. Zero balance. Ilipat natin to ng ibang ano, destinasyon. Wala dito. Ilipat natin ng ibang area to. Yung isa, malaki. Buka natin yun. Grabe ang pagpapasalta. Ano mano. Guys, nandiyan na yung pangalawang ano, oh, bubo oh. Yan oh. Yung namumuti na yan. Parang may namumuti ah. Sana isda na yan. Yun guys, may nakita kong isang piraso oh. Kulay pula. Dapak yata yan. Maya-maya. Yan guys oh. Huli oh. Isang piraso. Buhay na buhay. Maya-maya oh. Five days. Isang piraso. Dapat no mga fifteen days. Para maramihan. Next time.